Mula po nung nag-apply kami ng 2017 na nag-occupy kami dati ng Kadamay hanggang ngayon po, nagwi-waiting kami na maging amin yung bahay.
Naiinip na ang mahigit 1,000 miyembro ng Kalipunan ng Damayang Mahihirap o Kadamay sa Bulacan dahil hanggang ngayon ay hindi pa rin naya-award sa kanila ang matagal na nilang inokupang bahay sa bayan ng Pandi. Gaya na lang ni Mang Lorenzo na 5 taon nang pabalik-balik na nag-a-apply sa National Housing Authority, ngunit hindi pa rin siya inaaprobahan.
Masarap po kasi yung may sariling bahay na amin talaga matatawag na amin. Sa tagal din namin nangungupahan na 10 years sa Bocaue hanggang ngayon po, hindi naman kami pwedeng mangupahan na lang din sa hirap ng buhay na hinaharap. Eh, ilan din po yung anak ko nag-aaral, 3. Tsaka ano lang po yung trabaho namin, tricycle driver lang din.
Sinabi naman ng ilang mga Kadamay members na matagal na rin silang nakapagpasa ng kanilang requirements. Pakiusap nila, mapabilis na sana ang proseso. Kapag naapruba na sila, hindi na nila magiging problema pa ang kuryente sa pabahay.
Hindi kami makabitan ng kuryente dahil wala pang galing sa NHA na endorse sa kanila na pwede na kami kabitan. Tsaka ang gusto namin, maging amin na talaga yung bahay. Magbabayad naman kami sa hinihiling nila ng 312 a month. Magbabayad kami basta magkaroon lang kami ng certification na hindi na kami mapaalis dito.
Lahat naman po kasi dito nagbabayad sila, puro submeter lang eh. Hindi naman po ako nakuha sa submeter noon. Dahil ayoko nga po ng submeter lang. Gusto ko po yun talaga Meralco. Eh yun nga po, hintayin muna po namin yung agreement namin, yung ibibigay po sa amin, para po makapagpakabit na po kami ng kuwan.
May ilang Kadamay members na aprobado na ng NHA, ngunit hindi naman anila sapilitan ang paniningil sa pabahay.
Ito po yung katunayan na itong bahay na to ay sa akin na talaga. Kaya maraming maraming salamat din po sa mga tumulong at taga ng NHA. Ito po, 3 buwan na po ako hindi nagbabayad. Pero hindi naman po ako nasabihan ng kung ano. Pero ina-update po nila ako na ito na po yung babayaran nyo. Yun po. Tsaka mismo pinupuntahan po kami.
Humingi naman ng paumanhin ang National Housing Authority o NHA sa mga miyembro ng Kadamay. Paliwanag ni Lilibet Altura ng NHA, kulang-kulang ang dokumento ng mga Kadamay kaya sila nagtatagal. Ang mga miyembro pa lang anya ng Kadamay na umukupa mula ng taong 2017 sa Padre Pio, Pandi Village, Pandi Residence 3 at Villa Elise ang maaaring mapagkalooban ng pabahay at hindi ang mga bagong aplikante.
Para doon sa mga hindi pa po nakakapag-apply na remaining na qualified beneficiaries ng Kadamay, mangyari pong mag-comply na kayo sa dokumento dito sa NHA para po maisaayos yung procedure ng kanilang legalization. Hindi, basta po ang ina-accommodate lang namin is lagi ko pong sinasaalang-alang, yun lang pong nasa listahan nila. So kung sila po yung bago, definitely po, hindi pa po namin pwedeng i.
Una nang pinalawig ng NHA hanggang September 2023 ang pagsusumite ng aplikasyon ng mga miyembro ng Kadamay upang maging legal na ang pag-ukupa nila sa apat na pabahay projects ng pamahalaan sa Pandi, Bulacan. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Nestor Torres, humahataw!